Kapag afam yung jowa mo, kapag afam yung ka-LDR mo, you have to be independent, mga peeps. Tandaan nyo yan, lalong-lalo na kapag andun ka na sa country niya. Yo, what's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, for today's vlog, meron naman tayong kakaibang topic ngayon, mga peeps, ha? Bali, nagkaroon ako ng bright idea kung ano yung i-vlog ko today. So, yun na nga, our vlog for today is mga klase ng babae sa LDR. So, check it out.
A few moments later.
Ayun, mga peeps, ha? Bali, 7 na klase ng mga babae sa LDR. Kung napasama ka dito or kapag na real talk ka, well, sorry na. <laughs> Sorry kung mapasama ka dito, mga peeps, ha? Pero ito yung reality talaga. Ito yung mga klase ng babae talaga na nasa LDR. Number 1 is clingy. Kung ikaw ay isang babae na masyadong clingy sa ka-LDR mo, naku, dapat kontrol-kontrolin mo yan, mga peeps, ha? Lalo na kapag afam yung ka-LDR mo and naging clingy ka, kung baga, isa din yan sa magiging dahilan kung bakit biglang masakal yung ka-LDR mo sa'yo. Kasi yung mga afam, mga peeps, ha, yes, I know gusto nila yung mga babaeng nagki-care palagi, pero ang kaklingihan mo, kung sa pagkaklingihan mo sa kanya, halos, halos gusto mo na 24 hours siyang tumatawag sa'yo. Kung ikaw may naging karelasyon ka na Pinoy, na clingy, na clingy ka, sobrang clingy mo sa kanya, well, I can understand, ha. Pero pagdating sa mga afam, mga peeps, hindi siya nagwo-work kapag masyado kang clingy ng klaseng babae. Kung yung pagiging clingy mo is dala lang yan ng pagiging immature mo, yes, pwede mo lang siya, pwede yang makontrol or pwede yang ma-change. Pero kung clingy ka na talaga simula ng pagkatao mo, nako, mahirap <laughs> yan, mga peeps. Lalo na kapag LDR. 2, yung babaeng overthinker. Nako, lagot, marami tayo niyan. <laughs> I think halos mga 90% ng mga kababaihan is masyadong overthinker. Yung sinasabi ko sa inyo dati, mga peeps, ha, na kung healthy naman yung relationship nyo, kung nasa ano naman kayo, kung nasa maintaining stage naman kayo na ng LDR mo, so there is no reason pa na mag-overthink ka. Kung ikaw naman palagi ang pinaglalaanan ng time ng ka-LDR mo, so dapat wag ka na mag-overthink. Sinasabi ko sa inyo, mga peeps, avoid negativity sa katawan mo kasi ayaw ng mga afam na ganyan. Avoid mo yan. Ayaw nila ng mga kadramahan sa buhay. Ayaw na ayaw nila ng mga ganyan. So kapag overthinker ka na klaseng babae, Naku, good luck. Tanungin mo yung sarili mo kung bakit single ka pa din hanggang ngayon. Number 3, yung babaeng palaging may trust issue. Naku, mahirap to. I know na I can understand na may trust issue ka dahil siguro na trauma ka sa past relationship mo. Pero kailangan mong dahan-dahan mo siyang i-develop, mga pips, ha. Kasi kung palagi mong pinaparamdam sa ka-LDR mo na palagi kang may trust issue sa kanya, hindi talaga mag-work yung LDR niyo, mga pips. Kung abutin ka na lang ng 10 years. Abutin ka na lang ng 10 years, wala kang mahanap kung palagi kang may trust issue sa katawan mo. Though sinasabi ko sa inyo na huwag kang magtiwala ng 100%, yes, okay yan. Pero hindi naman umabot sa point na hindi mo na, yung ipaparamdam mo na talaga sa ka-LDR mo na wala kang tiwala sa kanya. So let's proceed na sa number 4, yung babaeng sobrang madrama, as in, sobrang madrama, mga pips ha. Iwas-iwasan nyo din yan. Baka ikaw, sobrang ka ding madrama. <laughs> Kaya nanood ka dito. So, sa mga babaeng sobrang madrama dyan, iwas-iwasan nyo din yan, mga pips. Di ba nga sabi ko sa inyo, kapag nakikipag-LDR kayo, avoid nyo yung mga kadramahan sa buhay, mga pips. I-avoid nyo yan. Kasi ayaw talaga ng mga afam na sobrang sobrang madrama. Kung sobrang kang madrama and gusto mong magka-afam, well, you have to change it. You have to develop, you have to improve yourself. Kung gusto mong magkaroon ng afam. So, number 5. Number 5 is pagiging paranoid. Naku, madami na yan sila nag-message sa akin. <laughs> Charot. Shout out sa mga paranoid dyan, ha? Yung mga, kumbaga online yung ano, yung ka-chat nila, tapos nagsisend sila ng mga messages sa mga jowa nila na online. Yung messages nila is pang MMK, tapos walang respond yung jowa nila. Kung ano-ano na yung mga naiisip nila. So yun yung pagiging paranoid, mga pips, ha. Diba sinabi ko, kung healthy naman yung relationship nyo, kung wala naman kayong mga issue, hindi naman kayo palaging nag-aaway, huwag kang maghanap ng rason para lang mag-away kayo at huwag ka ding maghanap ng rason para iwanan ka ng ka-LDR mo. Let's proceed na sa number 6. Eto, gusto ko to. Ito din yung klase ng babae sa LDR na independent. Yes, independent siya. Hindi niya dinedepend yung kasiyahan niya sa ka-LDR niya. Kumbaga, yes, kung mag-update man ito or kung hindi man mag-update is okay lang. Ito yung pagiging independent, ha. Kapag afam yung jowa mo, kapag afam yung ka-LDR mo, you have to be independent, mga pips. Tandaan nyo yan. Lalong-lalo na kapag andun ka na sa country niya, you have to learn to be independent. Sinasabi ko yan sa inyo, mga pips, kasi nga na-experience ko yung mga yan. Kaya ikaw, Huwag mong sanayin yung sarili mo na palagi kang nakadepend sa jowa mo. Kumbaga, you have to make yourself busy para hindi palaging nakafocus yung isipan mo sa kanya. Let's proceed na sa number 7. Sa last na tayo, mga pips, ha. Eto, gusto ko din to. <laughs> Yung babaeng confident, yung hindi naman daw, hindi naman abot sa point na wala ka ng hiya talaga. Yung confident ka sa sarili mo. Confident ka na sabihin sa jowa mo yung mga bagay-bagay, confident ka na sabihin sa jowa mo kahit ano, basta wag lang yung mga topic na kabastusan, wag lang ganun ha. Basta ang pagiging confident, mga pips ha, nagre-reflect kasi yan sa pagkatao mo. Kung baga, gusto-gusto din ng mga afam yung babaeng may confidence sa sarili. Yung hindi nahihiya, yung kumbaga konting ano lang, nahihiya ka agad, no, wag ganun, mga pips ha. I-try mo i-develop yan. So for example, kapag niyaya ka ng afam na mag-video call kayo, so you have to be confident. Kahit hindi ka marunong mag-English, who cares, di ba? Yung mga afam, hindi naman din yan sila perfect na mag-English, hindi naman din sila fluent mag-English. Then, huwag kang mahiya. Huwag mahiya ka lang kung Pinoy ang kausap mo. Kasi yung mga Pinoy, may masasabi at masasabi talaga yan. Alam mo naman yung mga crab mentality nating mga <laughs> Pinoy, di ba? Yan yung <clears throat> katotohanan. <clears throat> Yes, yan yung katotohanan, mga pips. Pero kapag yung ka-LDR mo naman is foreigner, so huwag kang mahiya. Huwag kang mahiyang mag-English, huwag kang mahiyang makipag-usap sa kanya. Sanayin mo yung sarili mo. Sanayin mo palagi nakipag-video call sa jowa mo. Kasi from time to time, natututo ka din na mag-English kapag palagi kang nakikipag-video call sa kanya. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?